Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth. And call me out if you think I'm ever slipping. Maybe I can turn it around. Oh yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side. And things are gonna haunt us, we'll just have to put aside. And I'm right here if you just need to cry. Come love, share my pillow, and rain, rain, go away.
Magandang tanghali mga kabubuyog. Andito tayo sa Angeles, Pampanga. Katatapos lang natin liparan ang, uh, hindi ko sure ah, pa-comment na lang mga kabubuyog kung yun ba yung station site dito sa Angeles. Kasi marami ako nakitang columns, tsaka nandun nga yung launching gantry. Tsaka meron ako nakitang ano, hindi ko alam kung precast yard din ba yun o ano. Malawak siya. Tsaka yun nga, yun yung inuna dito. And banda papunta dun sa kabayanan ng Angeles, marami pang i-demolish, marami ako nakitang mga puno, mga kabahayan. Base lang doon sa nakuha ni Bubuyog. Eh, Ang dami pa nilang i-clear. Tapos yung papuntang uh, south naman, yung papuntang Bulacan, papuntang San Fernando, wala pa rin mga nakatayo. Yun ang uh, update natin dito sa Angeles, Pampanga. Unexpected, nadaanan natin kaya may natira pa naman tayong battery. So sinubukan lang nating liparan kasi hindi ko rin sure kung makakalipad nga kasi malapit tayo dito sa airport. So yun, good news, nakalipad tayo. Wala namang interference, hindi naman nag-warning si D J I. Yun ang kaganapan dito sa Angeles, Pampanga, mga kabubuyog. So, thank you, thank you sa mga sumama sa lipad.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.